Hi guys, magkuha ta og init tubig.
Tumaig siya mag tubig ba?
Mm. Aton trapuhan ang kabintong kuan namurot-burot sa isa bukton. Aralat sa tizan. Tama na guys. Ito. Wow.
Oh, siya nugas.
Para pas tizan.
So, ato lang sugdan ang pagtrapo sa bukton ni Bintong na sin Tizan.
No, kuya po anang panit ni Bintong ay mura magpanit sa kabo dili pa madutlan sa kainit. Kita na amo-amo na lang gani tagtuslo dira sa may init nga tubig. Ah, uh, ato haning timanon kay para magbinutan ba. So, mao ta guys. Salamat sa pagtan-aw ninyo. Babush!